Dati dami pila dito pag ganitong oras pero ngayon parang wala na. Ano na ang nangyari? Pati si Encanto wala na rin doon, no? Parang tuwing hapon yata sila Encanto. Pero dito talaga nawawanderan ako. Dati haba ng pila dito, mga kotse. Ay, oh, ito ang pila ngayon, no? Ayan ang mga pila ngayon. <laughs> Diba? Wala nang kumakain. Oh, ayan. Tanghali yan, ha. Mag-alas 5 na ngayon siguro, mag-alas 5. Gusto kong checkin yung ano, yung kaldero nila kung may apoy ba o kasi parang wala siyang apoy. Ay, may apoy pala. So, na-maintain pala yung init niya. Pero namamatay. Kanina meron namatay. Oo, tama, meron, may apoy, oh. So, na-maintain yung init niya, na-maintain. Maintenance. So, ayan ha. Ayan ang live yan, live ha. Oh. August 15. Mga 4 ng hapon. Oh, ayan ang pila, oh. Pero dati dami sasakyan dito dati, oh. Hello, shout out Rafael Galano. Ayan, dati daming sasakyan dito. Sa Aka raid ng mga sasakyan wala na. Kabaan na to, madaming sasakyan dito. Pero sa kabila meron. Ayan, oh. Pero dito wala na dito mga nakapark na sasakyan. Oh, type. Ayan, sarap ng sabaw, oh. Moderate naman yung pila. Continuous pa rin. Ay, magpa-parking, oh. Kakain yan, kakain. Moderate ang pila, tuloy-tuloy pa rin. Tanong natin yung si Kuya. Kuya, magkano ni Pares? Oh, yan. 120 na ang Pares, guys. Hindi na siya 100. 120 pesos. Ang Diwata Pares Overload is now 120 pesos. Ito na ba ang hudyat? <laughs> 120 pesos na ang Pares ni Diwata.
Kakain ka pa ba, Rafael? 120 pesos na. <laughs> 120 pesos. Marami pa rin naman na pila. So, kaya ako nandito ngayon para maki-update kung magkano nga ba talaga na ang presyo. So, yun nga, ang sabi nga ni Kuya, yung nagtatakal ng kanin is 120 pesos na. Pero since nandito na rin ako, kakain uli ako ng pares. Baka it could be the last <laughs> or what. Hindi, kakain pa rin naman ako pag nagustuhan ko. Pag na-feel ko na kakain ako, kakain pa rin ako ng kanin. Ba't ka magpapas? Tikman mo yung pares ni Diwata. <laughs> Rafael, tikman mo, 120 na. Baka sa sunod, 150 na to. Shout out kay Gela Morales. Actually, returnee ako eh. Returnee ako ni Diwata. Kapag magbablog ako, pag magko-content or mag-update. Yes! 120 na, John Santiago. Ito na ba ang hudyat? John Santiago. Oh, wala na masyadong tao. Dati dami dito sasakyan, yan, may kung ano-ano pa rito, may mga gimmick pa o may mga kung ano-ano pang palabas. Pero ngayon wala nang mga sasakyan. Tapos yung loob, moderate naman. Hindi naman napuputol yung pila, panayan takal ng kanin, bili ng ano, moderate pa rin naman yung loob. Pero hindi na siya yung ganun talaga na dumog, katulad dati. Yun nga, 120 na nga siya. Ayun, naki-update lang tayo dito kay Paresan ni Diwata dito sa Pasay City. Tama nga, 120 na ang pares. Hindi na 100, 120. Ang tanong, may kakain pa ba? Ay ba, marinig tayo dito ng mga tauhan ng Diwata. <laughs> Ako, returnee ako eh. Returnee customer ako. Dito ako ngayon para maki-update about sa price. So, yun nga, 120 na siya. <laughs> Hudyat. Ayan na ang hudyat. Lili, lumipas na ba? Lumipas na. Baka madetect tayo dito ni Diwata. Nako, sino to nagla-live na to? Banda rito sa harapan. <laughs> Baka madetect tayo ni <laughs> kaya dapat ano muna tayo, positive positive muna tayo. Saan na tayo mag-negative pag wala. Tapos na tayo mag-live or nakauwi na tayo kasi mamaya madetect tayo ni Diwata na sino itong nagla-live na to dito sa likod ng counter. Parang normal na lang siya na ano, na kainan. Hindi na siya yung viral talaga na ano, normal na lang. No. Ayan oh. Kaya kanina may kotse oh, umatras pa. Takot magparking eh. Ba mamaya mabulabog ng takbuhan na naman. Oo. Tuloy-tuloy pa rin man yung pila, tuloy-tuloy. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin naman siya. 120 na ang presyo, hindi na 100. <laughs> Sa wala na rin ano eh, wala na yung mga vlogger talaga na nagpupuntahan dati. Nagpuntahan na lahat eh. Kaya wala na masyadong ganap eh. Mayroon pa nga dito ang Magic Hero, nang may magic magic pa nga eh. Yung ginawang palakas si Diwata, yung parang ganun. Ngayon, parang moderate na lang siya. Normal na kainan na lang siya. Oh yes! Dumating na ang hudyat. Palipas na. Saka parang yun mga tauhan niya, parang bago na naman. Bagong muka. Yung tagatakal ng kanin, parang iba na yung tagatakal na naman. Saka yung kahera, iba na naman. Parang every week. Alam mo yun, parang every week or every month, nagpapalit siya ng tauhan. Tagatakal ng kanin, iba na naman. Yung kahera, iba na naman. Ayun, alam mo. Ayun, may saan. Sino kaya to? Ayun, umisilip. Pawala-wala yung signal. Pawala-wala yung signal. So, yan. So, pawala-wala yung signal. I-off ko muna kasi pawala-wala. Tas, magbibideo pa rin ako pero ano, hindi na siya live. Pawala-wala yung signal, sayang. Balik, or babalik ako mamaya. Marami. Yeah.